Tropa na sa lahat. Ganun pa. Nakikita ko yun dyan, dumadaan, may naghahanap ng motorsiklo, ano. Shirt ng bata, naputi pa. Kaya mga pag mga laki probinsya. Hindi lumalabas ng bahay yan.
Oo, wala namang gagala. Tulog lang ang bahay.
<laughs> Narinig yung salita ko dyan, loko. <laughs>
Sabi siya sabi ko sa pababa kami, pababa, pababa.
Sabihin, sabihin, ilang, ilang buwan na palang hindi tumitigil yung ulan dito. Kaya pala maputik.
Ah, mula November pala, pag alis natin eh.
Kaya pala maputik.
Kaya pala yung dinaanan ko doon, ang lalalim na ng putik eh.
Mga Tagalog ulit. Na alam mo yung mga mamahaling halaman. Ang dami dito mga mamahaling halaman. Mga sa Manila, sa atin, pag binili mo eh five hundred.
Oo, dito ano lang,
Dito pinupulot lang. <laughs>
hinahayaan lang nila, wala silang alam sa,
Sabihin mo sa ano, na, pili ka ng halaman na ano, pakita mo sa akin picture, pupulutin ko ron, tapos ibenta mo rito. Ah, ganun ganun. Para kumikita ka rin habang ano.
yun o, yung sasabi mo, puno ng nyog ang bata.
Oo, short.
Oo, yung lalaki ng bunga eh.
Pwede naman din bumaba yan kahit mataas yan, basta puputulan mo lagi.
Mm-hmm.
Eh, tumataas naman ang buko talaga pag hindi na, hindi na puputulan.
Nakaka, ano yun?
Bata nga ako, yung mga ganyan-ganyan tubig lang, masaya na ako yan, yung mga ganyan, no?
Ayun, ganyan.
Oo, pinapaliguan na namin yan. Pag napunta kami sa mga ano. Pero hindi ganyan kalabo, malinaw pa rin. Sa Dasma dati, may ilog na ganyan. Galing bukid. Ligo talaga kami. Grabe. Tinantok ako dun. Oh, lumubog. Tay.
Ano nangyari?
Kasya ba?
Lubog.
Baba ka muna.
Ah.
Pwede ba to dito na? Taas ko.
Baka hukayin din to. Sila mga kaya saan mamalambot yan?
Kaya.
Kaya?
Oo. Kaya.
Eh, saan ko isi-send, sir? Ay, okay. Sige, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Ay, bumaon, bumaon.
Tatay.
Bumaon, no. Ay, sayad. Dumikit.
Yan, yan video mo, truck, hindi kinaya ang lupa.
Dikit sa gilid eh.
Hindi, humukay yan doon.
Oo.
Malambot na eh. Dapat nagbubuhos sila dito ng mga bato.
Oo. Sa farm mo yun, ano?
Oo, oh, ito yung sabi ko malalaking truck. Yung sumisira ng kalsada dito.
Oo. Kalalaki naman.
Oo. Dati yung nabumili ako dito, pantay-pantay pa. Wala talaga yan. Uy, puno na ata yung drum natin. Saan ba lalagay yung tubig?
Ay, ano daw yun? Lalagay doon yung hose. Wala ba tayo magdaan doon? Kung nandun pa yun, ano?
Hindi, hindi, hindi. Hindi, hindi, hindi. Ay, hindi, hindi, hindi. Hindi, kahit hindi na malalim eh.
Ayun na, oh. Oh. Ayun na, oh.
Pwede sa gilid, boss. Ay, sa gilid, boss. Gilid. Kaya naman pa na yun, para kita ni tita. Ayan, gilid. Hindi na ikati malalim, malubog lang yung bunot. Uy, hindi ko na yan. Ay, malapit na yan. Pag naman kaya, natabungan na, pwede na kunin yan.
Meron doon nakita yung da sa daan ah, mababa lang, nagbubunga na.
Oo.
Yun o, nandoon.
Duwag.
Oo.
Yan ay ganun din, baba. Nabuha naman maruti ah. Ay, tignan. Sa akin ay tao, di pa tignan.
Oo.
Puro tayo nagtatanim ng niyog.
Tanim na.
Maulan nga tayo. Oo. Ano?
Magiging gubat na talaga itong ano na to ah.
Ano? Gaganda naman ang bata. Pag may training. Oh.
Grass cutter na lang talaga.
Oo. Kaya kapag eh, wala akong magawa din eh. Kaya pa kaya kaya, hindi ko na.
Yung ahas natin dyan, buhay pa.
No? Nag-aabang pa.
<laughs>
Pwede nang kuha ng kamuti yan. Pabango naman.
Kita.
Hindi, yung gulay.
Talbos.
Yung talbos.
Oo.
Tapos yan ay ilalago pa uli. Sasanga. Tagal na tagal ng edad mo bilang tanim dito. Ilang taon? Ay, yung akin nga tabok na yun, nakakapay ko ay high school na anak ko noon.
Anong grade na ba si Pax? Kids.
Yari, yari, yari.
Kids, anong grade na si Pax? Ah, first year.
Ayos na yan, ganun lang.
Ah, college na si pala si Pax pag lumaki yan.
Abay di ah, ay sus mo, ay sa batang bata ay ay sus. Alam mo pag may tanim, ang bigas yun, nahahawa ng puno, nahahawa ng lupa. Ay pag walang tanim, na naman maghawan. Wala naman tanim yan.
Oo, wala tanim eh. Paano hawa ni walang tanim.
Ay kung may tanim, nahahawa ng puno. Sabi mo kabila, hinawa ng bakod. Ano ko sa atin yun?
Yan.
Ayos ano? Kaya yung bonsai ni Kwan, siya tao.
Ayan, gagawin, gagawin ko bonsai yan.
Lalagay mo sa kusina niya.
Wow.
Yung mataas sa kusina niya.
Ano sa hindi hindi naman yung vlog. Wala, wala, wala.
Ay, hindi ko alam.